So yun, good morning sa inyo, no? Alis tayo ngayon. Tayo sa Brooklyn Nets, Cavite. Ah, palabas na tayo, guys. Eh, kasama na si Cyrus, si Mumong, si Jam. And let's go, what up? Hindi pa lumalabas si Cyrus, guys. And then, hintay natin si Mumong. Ay, ni Mumong. Yan, yan. Jam! <laughs> Ano sabi mo, man?
Vlog, welcome to Balagatag.
Yo! <laughs> Soleil! <laughs> Hindi yan na yun ulit. Mitch. Ate Mitch. Thank you, te. Shoutout nga pala kay Bomb Blocks ng Batang Eureka. Ay. Sama ko nga pala si Boss Bubong. Ah! Yup. <laughs> Magkasama na mga apat na lang sa mundong ibabaw na to na hindi nyo pa nakikita. Pek.
Ako nga pala si Cyrus.
Ako ang isang
Mongi.
Dalawa! Fucker! What the fuck? Mga kabataan. <laughs> Alit mo na kami hanggang Brooklyn, man. Init-init mo, bomba ka, man. Tangina, sunog. Ah! So, alam nyo na, kami ng pabendiya. Dahil pa ganon, pa ganon, imbis na pa ganon, ginanon. Australian? Alam nyo na, isa ba yun? Australian, gago. Australia. <laughs> Italiani. Sobrang init dito ngayon, man, sa mundo. Grabe talaga, man. Tangina ko nararamdaman yung kalagayan namin dito ngayon. Puta na, sobrang init talaga! Ito. I... Okay na. Tangina ang init! Oh. So yun man, no, nasa jeep na kami mga man, no? Sabi ko, ligo mo lang, ligo ka ulit! Ano tayo?
Nung maasim. Pag-uwi, ganun pa din ah.
<laughs> Okay, family outing tayo lahat dito, guys!
Eh, makasama namin mga ano.
<laughs> Guys, no, man, mga man, nakabasa, nakababa na kami ng jeep. <laughs> Nakabasa na kami ng jeep.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Eh, batadan, eh, eh, batadan, eh, batadan, eh. Tara naman.
Ang daming tao. Si puta ako. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Eh, batadan, eh, eh, batadan, eh, batadan. Ayun nga, no, mga man, no, dito na kami sa bus. May papala-pala, yung pang gano'n, pansalok sa bundok. Alam mo, ha? Ano po kami ng bus. Dito na kami sa pala-pala. Salamat sa rides, kuya. Thank you. Pala-pala lahat, man! Tangina, dito na pala yung mga glow that shit, my man ko.
Yeah, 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 yeah. Mga man, nakababa na kami ng bus, mga man. Eh, nasa Palapala na rin kami. Alam mo na ang gagawin. Na kami sa bundok ng mga kabundukan ng hindi pa nakikita. Di mo, dami mga pagkain dito. Shoutout sa mga vlogger dyan. Kaming di sangayon sa pag-ibig natin, pero di ako magpapadek. Hindi man tinadhana ako'y pinagpala pa rin dahil ika'y dumating. Tingnan mo naman siya. Ganyan. Tayo na mga man, sobrang init na naman. Nandito na kami, nakababa na kami sa Palapala. Uncle John's man. Uncle John's ng Sunny Brooklyn Nets. Hell yeah, motherfuckers. That. Sobrang init. Man, ano yan, man? Yeah, yeah. Ay, nawawala sa'yo, man. Ano yun? Ang gago. Tanong mo, tanong mo, tanong mo. Dali, dali. Ano ba? Ano ba? Tanong mo. Nakakatawa na. Mukha, ayos ka. Man, kinabahan. Kinabahan siya, kinabahan siya, man. Kinabahan siya. Akan mo pa ako sa daan ko, ha. Kasi hawak kayong mundo, eh. Wala pang slogan. Papasok na kami, guys, ng Sunnybrook. Eh, nakita namin si si Prince at magshota. Susunod, susunduin kami nila Ate Mitch. Yung may birthday, so yun, tukol sa kanya itong mukha na to para malaman niyang, ah shit, we're celebrating a hundred birthday year.
Ano bukas ito, di ba? Sa'yo eh. Ah, hindi na pala sasakay. Ito na pala.
Happy birthday! Happy birthday!
<laughs> Thank you.
Happy birthday! Happy birthday!
Thank you.
Birthday po. Happy birthday!
<laughs>
Tayo mo birthday mo ngayon na.
Kanina masaya, ngayon hindi na.
Ala, bakit?
Char.
Bakit? Hoy!
Hi, vlog.
Hello, welcome to my guys. Ito na kami, kasama ko na yung pinakakupal ng mga lahatan ng Sunnybrook. Pukin ng ina. Mika, ano? Salamander. <laughs> Nakapasok dito, nakapunta sa Sunnybrook, Brooklyn Nets, yeah. Shoutout sa mga tao dyan, magsilabasan kayo, andito na kami. Oh, mayor, mayor, ah! <laughs> Alam mo, iingay, oh, tayo na niya. Alam mo, dayuhan na na ni Mars eh. Tatakbo po bilang konsehal. Konsehala Gina. Bong. <laughs> Na bonggo. <laughs> Tanungin mo nga kami, kumain na kayo?
Kaon na kayo, love.
Mm, hindi pa. Nakadalawang kupal din.
Naka-overall.
Man, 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 man.
Hello,
Mag-hi ka sa vlog ko ngayon, di ba? Gusto mo nagbablog yung tao. O, ito.
Lalabas yung kalalim
Shoutout nga po pala kay tita, yung anak mo nandito na sa Brooklyn Nets. <laughs>
Huwag ka mag-ano pag sabi mo, sabi mo, nasa Laguna ka.
Tara na mga kapatid.
Tara, pasok kayo, huwag kayo mahiga. Kami sa bahay ng... Kakain na po. Tara, kain na daw tayo, guys. Huwag kayo mahiga, tara.
Ah, good morning, good morning.
Ano lang, kaunting kanin lang. Ba't tumatawa ka man? <laughs> Slaya balls. <laughs> Putay na, asim natin, pre.
Tingnan, kunyari ka pa. Kunyari, hindi malakas kumain. Sabihin, unti lang kanin, pero kalahating kanin pala.
Kakain po tayo dito. Ulam po natin, oh, stretch.
Ganyan rin naiiya, pero walang hiya pala. Pamigay mo na pa sa labas. <laughs> Kamayin mo kayo ako yo. Do grabe siya.
Daye.
Ate Bebang, isang kilo nga.
Ano? Sa'yo to, di ba?
Hindi, sa akin. Ang gulo nyo. Dalawa, magsyota ba kayo? Sandukan mo kami. <laughs> Ang ingay.
Birthday prince, ah.
Man, ang ganda ng boses mo man ah. Ba't di ka nag-soccer? Tok na tayo, guys, mga man. Pero onting kanin lang tayo kasi alam nyo naman, nag-workout tayo ha. Tayo nagpapataba. Yung may muscle ko, nakadapa. Shoutout sa mga nagtitinda dyan. Ito masarap to man oh. Ano to, kainin? Pwede na to? Ay, di pa pala. <laughs> Alam ko, pwede na kainin. Pero ako, Noy. Ako muna. <laughs>
Tignan yung baso.
Ako muna. Na ako, bahala kayo dyan. Ay, mga bisita ko. Kaway-kaway nga yung mga paa natin dyan. So ayun, takits na lang tayo sa loob ng vlog natin. Sobrang init ngayon. Pero sinabi natin yung pagbablog natin, nakita nyo, nakita. Boom, boom. <laughs> Yo, shoutout sa inyo lahat. Appreciate you all. Nood lang kayo sa vlog and stay hydrated, guys. Huwag kayo magpapakauhaw. Don't be thirsty, you know what I mean. Ito tayo ngayon sa Brooklyn Nets. Tangina, sobrang init talaga niyan. Bye-bye, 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 bye-bye. Ah, ye, hell, ye, giat.